Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Ngayong araw, pag-usapan natin ang isang napakahalagang paksa na madalas nating hinahanap sa ating buhay, ang tagumpay. Ngunit ano nga ba ang tunay na kahulugan ng tagumpay? Maraming tao ang iniisip na ito ay nasusukat lamang sa yaman, posisyon o kasikatan. Pero sa mas malalim na pag-unawa, hindi ba't higit pa rito ang tunay na tagumpay? Ang pamagat ng ating kwento ay ang tunay na kahulugan ng tagumpay. At sisikapin nating tuklasin kung ano nga ba ang tunay na tagumpay ayon sa karanasan at ayon sa salita ng Diyos. Si Ana ay isang simpleng babae na katulad ng marami sa atin, nangangarap ng tagumpay. Lumaki siya sa isang pamilya na nagsikap na matustusan ang kanilang pangangailangan, kaya't pinangarap niyang yumaman upang maiahon ang kanyang pamilya sa hirap. Sa kanyang pananaw, ang yaman ang sukatan ng tagumpay. Kaya't nagdesisyon siyang mag-aral ng mabuti, magtrabaho ng husto, at magsikap upang makuha ang lahat ng material na bagay na magbibigay sa kanya ng ginhawa. Sa kabila ng kanyang mga pagsusumikap, narating ni Ana ang isang puntong nakamit niya ang pinangarap na yaman. Nabili niya ang malalaking bahay, magagarang sasakyan, at nagkaroon siya ng kasikatan sa kanilang lugar. Ngunit sa kabila ng lahat na ito, may naramdaman siyang kakulangan. Parang may isang bagay na kulang pa sa kanyang buhay. Sa puntong ito, nagsimulang magtanong si Ana sa kanyang sarili, ito na ba ang tagumpay? Sa Mateo Kapitulo sixteen, talatang twenty-six, sinabi ni Jesus, ano ang mapapala ng isang tao? Makamtan man niya ang buong daigdig kung mapapahamak naman ang kanyang kaluluwa. Dito nagsimulang mag-isip si Ana na maaaring may mas malalim na kahulugan ng tagumpay na hindi nasusukat lamang sa mga material na bagay. Nang maramdaman ni Ana na hindi siya ganap na masaya sa kabila ng lahat ng kanyang naipon, nagdesisyon siyang hanapin ang kahulugan ng tunay na tagumpay. Nagsimula siyang lumabas sa kanyang komportableng buhay at nakisalamuha sa mga tao sa kanyang komunidad. Nakilala niya ang mga taong simpleng namumuhay pero tila may kaligayahan at kapayapaan na hindi niya matatagpuan sa kanyang marangyang buhay.
Isa sa mga taong ito ay si Mang Ben, isang matandang magsasaka. Napansin ni Ana na bagamat si Mang Ben ay hindi mayaman, tila siya ang pinakamasaya at payapang tao na nakilala niya. Tinanong niya si Mang Ben, "Paano ka nagiging masaya at payapa kahit na tila wala kang maraming material na bagay?" Ngumiti si Mang Ben at sinabi, "Anak, hindi nasusukat ang tagumpay sa dami ng ari-arian o pera. Para sa akin, ang tunay na tagumpay ay nasa pagkakaroon ng kapayapaan sa puso at ang kakayahang makatulong sa kapwa." Naantig si Ana sa mga sinasabi ni Mang Ben. Noon lamang niya naisip na may mga bagay na hindi nabibili ng pera, kapayapaan, kasiyahan, at ang relasyon sa Diyos. Sa Kawikaan, Kapitulo tres, talatang singko at sais, sinasabi, "Magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Alalahanin mo siya sa lahat ng iyong mga ginagawa at ituturo niya sa iyo ang tamang landas." Sa puntong ito, napagtanto ni Ana na maaaring may ibang landas na dapat siyang tahakin upang matagpuan ang tunay na tagumpay. Isang landas na nakabase sa tiwala sa Diyos at hindi lamang sa material na yaman. Simula nang makausap si Mang Ben, nagdesisyon si Ana na baguhin ang kanyang pananaw sa tagumpay. Nagsimula siyang maglaan ng oras upang maglingkod sa kanyang komunidad. Nagbigay siya ng tulong sa mga nangangailangan, nag-alaga ng mga bata sa ampunan at nagpatayo ng mga proyekto para sa edukasyon ng mga batang kapuspalad. Sa mga simpleng pagkilos na ito, naramdaman ni Ana ang tunay na kaligayahan. Isang kaligayahang hindi dala ng kayamanan, kundi ng pagtulong at pagmamahal sa kapwa. Habang siya ay nagbibigay, napagtanto niya na mas natutupad ang kanyang sarili. Dito niya nadama ang sinasabing tunay na tagumpay. Hindi ang pagkakaroon ng sobra-sobrang material na bagay, kundi ang kakayahang makagawa ng mabuti at makapag-iwan ng magandang epekto sa buhay ng iba. Tulad ng sinabi sa Gawa, Kapitulo twenty, talatang trenta y singko, lalo pang pinagpala ang magbigay kaysa tumanggap. Dito natutunan ni Ana na ang pagbibigay ng sarili para sa kapakanan ng iba ay isang mahalagang aspeto ng tunay na tagumpay.
Sa wakas, napagtanto ni Ana na ang tunay na kahulugan ng tagumpay ay hindi nasusukat sa material na yaman o kasikatan, kundi sa kakayahang magkaroon ng kapayapaan sa puso, relasyon sa Diyos at kakayahang magbigay at tumulong sa iba. Natagpuan niya ang kaligayahan sa kanyang bagong pananaw sa buhay. Siya ay mas mapayapa, mas masaya at mas kontento dahil alam niyang ginagawa niya ang tama hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa kapakanan ng iba. Nalaman din niya na ang tagumpay ay isang patuloy na proseso ng paglago. Hindi ito isang dulo ng daan, kundi isang patuloy na paglalakbay ng pagkatuto, pagmamahal at paglilingkod. Sa bawat araw na siya ay tumulong, siya ay nakaramdam ng mas malalim na tagumpay. Mga kaibigan, ang kwento ni Ana ay isang paalaala sa ating lahat na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa mga material na bagay. Ang tunay na tagumpay ay nasa pagkakaroon ng kapayapaan, pagtulong sa iba at pagkakaroon ng relasyon sa Diyos. Sa tuwing tayo'y nagmamahal at nagbibigay, tayo'y nagiging tunay na matagumpay. Tulad ng sinasabi sa Mateo Kapitulo sais talatang treinta y tres, ngunit hanapin muna ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Kung hahanapin natin ang Diyos at gagawin ang mabuti, ang tagumpay ay kusang lalapit sa atin, hindi man sa anyo ng kayamanan o kasikatan, kundi sa anyo ng kapayapaan at kaligayahan na walang makakapantay. Kaya't magpatuloy tayo sa ating mga pangarap, ngunit huwag nating kalimutan ang tunay na kahulugan ng tagumpay, ang kapayapaan, pagmamahal at pagtulong sa kapwa.